Ito yung puti. So, ito yung green. So, dito sa comparison nila, makikita mo na kagad, ayan o. Mas dark itong nasa kaliwa. Yan yung itlog ng green egger ng dominant C Z. Okay, so nandito tayo sa kwarto na ginawa kong mga kulungan ng mga paitlogin yan. Okay, so ito, uh, mga barred Plymouth Rock na linyada ng dominant C Z. Ang istorya nito, itong lalaki na to, itong tandang, yan, uh, bigay ni Doc yan, uh, year uh, twenty twenty-three, uh, November yon binigay ni Doc, mga sisiw, uh, day old, extra hatch yata ng mga lalaki. So binigay niya sa akin, siguro hindi ko matandaan kung sampu o twenty. Yan. At uh, sinuwerte tayo, may lumabas na babae. So ngayon is twenty twenty-five na, no? Mag uh, no November na uli. So magdadalawang taon na. Ito yung babae na lumabas. Ito. Yan, until now, nag-iitlog siya. So magto two years na sa November, November five yata. Yan. So hindi ko matandaan kung anong exact na date. Basta November yon ng twenty twenty-three. So ito yung ano, yung lumabas na babae. Yung palong niya, oh, ano din, dapa. Yan, pudpud, oh. So nag-iitlog pa rin siya. Uh, hindi ko maano kung daily kasi may mga kasama siya. Ito mga anak na nila to. Ayan. Ito mga anak na nila to. At uh, nag-iitlog na rin sila. Kaya hindi ko malaman kung uh, daily pa nag-iitlog yung layer na parent stock. Uh, pero hindi naman talaga araw-araw nag-iitlog yung parent stock na uh, dominant C Z, no? Yung parent stock. Minsan nagka uh, stop ng itlog yan ng ilang ng isang araw. Uh, kasi ang, ang production ng itlog ng manok is ano, uh, twenty-six hours ang bago ma-develop yung isang buong itlog. Yan. Ano, okay. Ito, ang laki nito. Yan. So, ang nangyari, yung lalaki na dominant C Z na galing kay Doc Erwin, ayun, yung uh, Pudpud din ng palong. Marami ko niyan dati sa farm eh. Uh, yung iba kinatay ko na kasi sobrang dami nila. Uh, yung lumabas na isang babae, tsaka siya, pinagpares ko. Yan. Kaya ang lumabas, itong mga anditong uh, ibang babae. Ayan o. Maganda yung katawan. Yan. Okay, mamaya mag-iitlog na rin yan. Okay, so uh, kumbaga, ang ibig sabihin is kahit two years na yung manok, ayan, nag-iitlog pa rin siya. Yun nga lang, uh, hindi mo sigurado pagdating ng uh, mga mahigit isang taon kung consistent pa rin yung pag-iitlog niya. Uh, hindi gaya nung bata pa sila. Ayan. Okay, so katunayan ito, isang katibayan na yung dominant C Z, kahit mga dalawang taon na, nag-iitlog pa rin. Ayan. Close up natin. Ayan. Okay, so ito naman yung mga anak ng mga pinag-pares uh, ko. Ayan. So ang ginawa ko, yung anak ng dalawang parent stock, ibinalik ko sa tatay, ipinares ko sa tatay yung mga babae. So ito, nakapag-produce na tayo ng mga sisiw. Ayan o, madami siya. Okay, saka meron pa tayo dito. Ito. Ito mga do, ano din niya, anak nila yan. Yan. So marami tayong lalabas na babae. Okay. Ayan o. Pero may, mukhang may dalawang lalaki agad to sa harap. Ito babae, ito malaki. At meron pa rin tayo dito sa baba. Ayan yung mga susunod na breeder. May dalawang babae dito. Ayan. Okay, so tsinaga ko, ibig sabihin, tsinaga ko yung uh, isang pares na dominant C Z na bigay ni Doc. Yung lumabas na babae yung isa. At uh, eto na yung ano, yung resulta. From one pair, nagkaroon ako ng ibang inahin, tapos ito yung mga, mga anak nila. So yung mga anak na ibinalik ko sa tatay, pinares ko sa tatay, ito na yung resulta. Okay, so dito naman yung ating artisan na layer, yan o. Nag-iitlog ng uh, green, yan. Eh, ito ay bigay din ni Doc Erwin yung breeder. Ito mga anak na to. Namatay na yung breeder ko eh. Yan. So ito natira, trio.
Ayan o. So meron na akong mga itlog niyan. Uh, meron pa isang inahin nito sa farm. Nasa farm, hindi ko pa nabababa. Dadalhin ko rin dito para maidagdag sa nag-iitlog dito. Ito, nag-iitlog na to eh, halos araw-araw. Yan, ito yung lalaki. Laki ng lalaki. Pwedeng pang meat type. Yan. Hindi yan yung original na lalaki. Yung lalaking original, halos kakulay din ng babae. Ito, anak na to. Ayan. Yan, yung linyada galing din kay Doc Erwin ng Dominant C Z. Yan. So ito yung itlog niya. Ayan o. Ito meron akong fake na itlog dito para dito sila mag-itlog. Ayan. Ito yung kulay niya. Parang bluish na greenish. Ayan. Okay. Yan, may corona siya. Yan, merong iba-ibang uh, linyada yung ano, dominant C Z. Merong dark choco yung kulay ng itlog. Itong nakuha ko dito. Ayan o. Ano siya? Uh, ito ang kulay ng itlog. Medyo berde. Ayan, pag malayo. Okay, so nandito tayo sa loob ng bahay, no? Uh, meron sigurado na magtatanong, uh, ano yung kulay green na itlog? Ayan, kasi yung nasa labas na manok, yung trio ko, uh, kiniklaim ko na uh, ano siya, nag-iitlog ng green. Okay, so iyan yung sa Barred Plymouth Rock at ito yung uh, green na itlog. Yan, yan, yung galing sa dominant C Z line. Uh, meron magre-react dyan, um, i-claim. Hindi naman green yan. Paano mo nasabing green? Yan, oh. Okay? So kung hindi masyadong kita dito yung pagka-berde niya, hindi naman yung totally green na ano, parang kulay ng itlog ng balot na ginawang balot. Yan. So ang gagawin natin is pagkukumparahin natin itong kiniklaim na green egg, yan, dito sa regular na itlog. Ito yung puti. So ito yung green. So dito sa comparison nila, makikita mo na kagad, ayan o. Mas dark itong nasa kaliwa. Yan yung itlog ng green egger ng dominant C Z. Yan. Okay. So dito halata. Pag dito kasi, hindi masyadong pansin, no? Pero pag itinabi mo siya doon sa mismong puti na itlog, Kitang-kita mo yung diferensya. Ayan, yung pagkakaiba. Okay, so yan yung ating mga itlog na nakolekta. So nag-umpisa pa lang sila mag-itlog, kaya ito small to ng regular egg. Ito naman yung sa bagong itlog lang to eh. Kaya maliit pa siya. Okay, mapapansin nyo rin dito na nagpapawis itong mga itlog. Yan, oh. Yan. Kasi ang ginagawa ko is kinukolekta ko muna yung itlog ng seven days. Pero pwede nyo gawing ten days. Kaya lang ako, seven days lang ginagawa ko na pagkolekta. Tapos nilalagay ko sa, sa fridge. So ganun ang ginagawa ko pagka um, gusto ko magkolekta ng itlog na ipapapisa. Yan. Pero ito hindi ko papapisa. Uh, kinolekta ko lang siya para sa video purpose. Kasi masyado pa siya maliit. Oh. Uh, hindi ideal na ipapisa. Okay, yung kulay ng itlog ng manok is determined by uh, lahi ng manok at yung kinakain ng manok. Uh, yung egg yolk, pag mas ma-orange, yun ay dahil sa taas ng content na carotenoids na kinakain ng inahin. At yung eggshells naman ay uh, depende sa tinatawag na pigments na porphyrins. Yan. So merong uh, blue egg layer, merong uh, cream egg layer, at merong dark brown egg layer. Meron pang mas dark dito, yung chocolate brown na usually uh, produced ng marans. Yan. So ito yung uh, uh, factor na nagde-determine sa kulay ng eggshells. So itong porphyrins na to ay uh, humahalo at nadideposit nung uh, inahin during sa formation ng eggshells. Okay, doon naman sa kaso ng blue eggshells, yun naman ay uh, dahil doon sa pigment na protoporphyrins. Yan, mas maaga siyang na-incorporate doon sa eggshells during doon sa formation ng shell na nagbibigay ng kulay blue. Yan. In case naman nung mga brown eggs, yung pigments ay late na humahalo during sa development ng eggshells. So nabanggit ko rin yung carotenoids, no? Uh, saan ba nakukuha ng inahin o ng hen yung carotenoids na yun na nagbibigay ng mas orange na kulay ng egg yolk? So usually itong mga carotenoids nito ay nai-incorporate sa diet ng manok. Usually ito nanggagaling sa mga uh, plant products katulad ng mais, yan yung uh, alfalfa, mga grasses. Yan, sila yung nagbibigay ng mas darker na egg yolk. So yung Sinasabi natin na free range, usually karan-, kar-, uh, karamihan sa kanila mas darker yung, uh, egg yolk dahil nakakagala sila, nakakakain sila ng mga grasses sa paligid na ginagalawan nila. Okay, so yung mga, um, hens ko, no, uh, ini-expect ko na tatagal din yung ano niya, yung production niya. Kasi yung parent stock na na-obtain ko is na, uh, yun, uh, iko-correct ko, December five yung hatch nun. Na, na-check ko kasi. At uh, sa December five, magto two years na siya. Pero until now, maganda pa rin yung production ng, uh, itlog niya. So, at the end of the day, eh, tatanong natin, sulit ba na mag-alaga ng parent stock ng dominant C Z? So, in my case, uh, siguro nag-start ako ng dominant C Z two thousand thirteen, yung mga una kong parent stock. At, uh, natigil to dahil nga wala akong bantay na maasahan doon sa farm. Pero itong sumunod na, uh, inalagaan ko is, yan nga, magto two years na, nagpo-produce pa rin. So I can say na sulit mag-alaga ng dominant C Z na parent stock. So matagal yung production na maasahan mo sa kanila. At the same time, quality yung genetics na kukunin mo.